Nanginginig pa.
Nanginginig pa. Eto na! So, what's up mga tol? First day ng motor natin ngayon, ayan siya. And balak kong palitan agad ng pipe ngayong araw. Punta tayo ng Orion sa Quezon City. Let's go! 80 agad, grabe naman yun! Napaka-aggressive! So, ayun, ngayong araw mga tol, pupunta tayo ng Orion Pipe sa Quezon City para magpapalit ng pipe. Para, siyempre maramdaman naman natin na pumupunit ang kalsada. Diba? Sa ngayon kasi, aba, bumubomba pa. O, tingnan mo yun, mas malakas pa yung sniper niya kaysa sa atin. Tahimik pa to eh. Oh, wala pa oh. <laughs> Titingnan natin mamaya kung anong magiging tunog nito after makabitan ng Orion pipe. Na-excite na ako eh. Natin patagalin to. Let's go, let's go, baby! Nakakatuwa, sobrang bilis. Sobrang laki ng natipid kong oras. Ano, dyan ako dumadaan lagi mga tol. Yan, dyan sa traffic na yan, lagi ako nakikipagsagupa dyan. As in, pag lumuluwas ako every time, may meeting, may ano. Bago ako dumating ng meeting, sobrang haggard na ako kasi sobrang traffic dyan oh, sa service road. Dyan ako dumadaan, grabe. And ngayon, nandito na tayo, di ba? Sobrang nakakatuwa lang, sobrang nakakatuwa talaga. Sobrang thank you syempre sa Gille Helmet Philippines sa pagsuporta sa akin, sa Orion nga, yung pupuntahan natin, sa Adriatico Clothing. Salamat, salamat mga tol, syempre sa suporta nyo. Utang ko lahat sa inyo to mga tol. <laughs> Nakakatuwa, sobrang nakakatuwa. Orion baby, where are you na? Wala pa silang signage.
Bulag ka ba?
Ayun, pucha. So ayan, dito na ako sa Orion mga tol. And meron akong surprise visitor. Tingnan niyo kung sino. Oh!
Finish him!
Tayo na, oh! So ito yung motor natin mga tol, oh. Ah, parang dati pangarap lang natin, buddy. <laughs> Bigat yan eh, no? Yan yung stock pipe natin mga tol, oh. Napakalaki. What a block! Ito tayo ng ating subscriber dito, shoutout oh.
Shoutout sa ano, Ninjas Rider.
Yun, shoutout tayo. <laughs> Ang shoutout kila Bossing. Nakita niya tayo dito sa Orion. Nakita na naman tayo. <laughs> Shoutout. Ian.
Shoutout kay Pops, nahuli niya tayo dito sa Orion.
Shout out kay Mabs, sa mga tropa ko dyan sa Batangas, sa mga kamag-anak ko. Saka sa team ko, Team Sarap.
Yun, shoutout. <laughs> Kita tayo. <laughs> Ay!
Pops! Tayo pa ako, Antipolo.
<laughs>
Nalaman ko na ikay nandito. Hey, shout out, Marvs TV! Wala ka pa rin jowa.
Pagawa. Testing.
Nanginginig pa.
Nanginig pa.
<laughs>
Eto na. Sobrang solid! Sobrang solid! Sobrang solid! Sobrang solid!
Aba.
Shoutout! Kay DC. Ayan, DC Monorack. Solid! Orion lang malakas! <laughs> Salamat, sir. Salamat. Thank you, thank you. Sobrang ganda.
Paunang rev pam, Boss Marvs.
Oh, sige.
Yun, no?
Okay lang.
Wasal.
Ano ba? Thank you kay sir. Gumawa ng aking pipe. Thank you po. Thank you, thank you. Thank you po. Uy. Orion lang malakas. Ayan. Ito dito yung lodge nila. Ang ganda ng waiting area niya, sir, ah. Ka-aircon. Solid ng waiting area, oh. <laughs> Free ang mga kape, sir, ano?
Free lahat yan.
Kompleto pala sa CCTV, no? Kitang-kita mo dito yung mga...
Malalaman mo kung ginagawa na yun sa'yo.
Oo, no? Ah, okay. Nagantay pa ako doon. Di ko alam. <laughs> Nagantay ako mismo doon sa ano eh. So, thank you, solid. Sobrang solid.
Sige, chat-chat na lang ah.
Apa, apa. Hindi ako nagkamali sa pagpili ng pipe, mga tol. Sobrang solid ng Orion, promise. And shoutout kay DC Mono. <laughs>
Papakali.
Yan, kay sir. Siya po yung may-ari ng ano, Orion po. Yan. Salamat po, sir. Sobrang solid ng pipe, sir. Nakaka-bilib Bilib.
Safety na rin niya sa expressway.
Oo. Oo nga, pag kanina walang tunog, kailangan lang katunog-tunog eh.
Kaya ginagawa ko kadalasan sa Ninja tsaka sa 400, sa Z400. Slip on lang kasi medyo tinanggal pa yung catalytic, sobrang ingay na. Tapos need mo ba magpa-reflash, dagdag gastos na naman.
Ito okay lang hindi i-reflash.
Oo, kasi may catalytic pa yan.
Kasi sabi sa akin ng iba, kahit magpalit ka, kahit slip on lang, kailangan ko daw magpa-remap.
Hindi, kasi pagka slip on lang, tapos magpapa-remap ka, papadala rin sa akin ulit itong bike nung magre-remap kasi papatanggal yung catalytic.
Okay, dagdag kaalaman, okay. Kasi iniisip ko talaga yun, sabi ko kailangan ko yata magpa-remap ah.
Pag full kailangan.
Pag full system, okay.
Para dagdag horsepower.
Madami kasi nagsasabi na kailangan i-remap.
Doon tayo maniwala sa mga nagre-remap talaga.
Ah, okay. So, sila nagsabi na ganun.
Sila nag-recommend nun.
Okay, okay. Ano kasi to sir? Wala pa tong 24 hours eh.
Kukuha black. Oh, nga, tama, tinawag niya sa akin ni Boss Manuel na ano, di ba dapat sa isang araw tayo? Na-cancel kasi na-delay yung release nito.
Nadali yung rin.
Release.
Ang lakas oh. <laughs> Salamat sir.
1 year warranty tayo.
Okay po. Salamat sir.
Tapos yung laman nung canister, yung fiber, every 3 years na ang refiber niya, 450 lang yung refiber niya.
Every 3 years pa naman.
Every 3 years. Ingat boss, ingat, ingat.
Thank you po. Thank you po. Salamat bro.
Ingat, ingat boss, ingat.
Boss, thank you po. Thank you po.
Ingat pa, ingat.
Idol. Ang lakas oh. <laughs> Ang lakas. <laughs> Ang lakas! Grabe, sobrang lakas. So yan, dito ko natatapusin yung vlog mga tol. Salamat sa pagsama sa akin. Salamat sa Orion Pipe. Salamat sa napaka-solid na pipe. Sobrang solid. Hindi lang dahil ito nakakabit sa akin ha, kaya ako sinasabi. Sobrang solid, sobrang sobrang buong buo yung tunog. Orion lang malakas. Peace out!